Patuloy na tinututukan ng Basilan Provincial Government ang kalusugan at nutrisyon matapos ang isinagawang Joint Provincial Local Health Board at Provincial Nutrition Council meeting. Narito ang report.
Tunay na ang kalusugan ay kayamanan. Kaya naman, sa ginanap na Joint Provincial Local Health Board at Provincial Nutrition Council meeting kahapon, December 2, mas tututukan pa ng provincial government ng Basilan ang kalusugan at nutrisyon. Inilatag ang sitwasyon at update sa universal healthcare at mga kailangang polisiya, estado ng Basilan Medical Center bilang isang Level 2 hospital at mga update sa mga programa mula sa MBHTE Basilan Division sa ilalim ng Provincial Nutrition Council. Sa forum naman, tinalakay ang agarang hakbang upang palakasin ang primary care, suportahan ang hospital capacity at ayusin ang data-anchored barangay level nutrition work. Upang mas mabilis ang serbisyo, mas maayos ang pag-aalaga at mas malusog ang mga mamamayan, tuloy din ang koordinasyon ng mga probinsya at mga health workers. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.